Araw ng Lunes, ating alamin ano ang Daily Food of Life, ang mabuting balita at ang mga santo ngayon. Ang Ebanghelyo ngayon ayon kay San Juan chapter fifteen verse twenty-six to chapter sixteen verse four a. Narito ang mga aral at mga puntos mula sa talatang ito. Una, pagdating ng tulong, sa verse twenty-six, sinasabi ni Jesus na darating ang tulong na kanyang ipapadala mula sa Ama, ang Espiritu ng Katotohanan. Ang Espiritu Santo ay ibibigay bilang tulong at saksi tungkol kay Jesus. Pangalawa, tumistigo para kay Jesus na sa verse twenty-seven sinasabi ni Jesus na tayo rin ay dapat tumistigo tungkol sa Kanya. Bilang mga sumasampalataya, tayo ay tinutukoy ni Jesus na magpatotoo tungkol sa Kanya at sa Kanyang mga gawa. Pangatlo, pagsubok at pag-uusig. Sa chapter sixteen verse two, sinasabi ni Jesus na tayo ay maaaring maalis sa mga sinagoga at maaaring patayin ng mga taong nag-aakala na sila ay naglilingkod sa Diyos. Ito ay isang paalala na ang mga sumasampalataya ay maaaring harapin ang pagsubok at pag-uusig dahil sa kanilang pananampalataya kay Jesus. Bago tayo magpatuloy, nawa po patuloy niyo tangkilikin ang video ang Ebanghelyo. I follow niyo po si Brother Chris sa kanyang YouTube at Bro Cris Channel. Follow, like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you. Tayo'y magpatuloy. Pang-apat, pagpapakilala sa Ama. Sa chapter sixteen verse three, sinasabi ni Jesus na ang mga taong hindi nakakakilala sa Ama at sa Kanya ay maaaring gumawa ng mga masasamang bagay. Ang pagpapakilala sa Ama at sa Kanyang pagmamahal ay mahalaga upang maiwasan ang mga maling gawain na maaaring gawin ng mga tao. Ng Panglima, paalala ng mga salita. Sa chapter sixteen verse four a, sinasabi ni Jesus na sinasabi niya ang mga bagay na ito upang maalala natin sa oras ng pagsubok. Ang mga salitang ito ay naglalayong gabayan tayo at palakasin ang ating pananampalataya sa mga sandaling mahirap. Panglima, paalala ng mga salita. Sa chapter sixteen verse four a, sinasabi ni Jesus na sinasabi niya ang mga bagay na ito upang maalala natin sa oras ng pagsubok. Ang mga salitang ito ay naglalayong gabayan tayo at palakasin ang ating pananampalataya sa mga sandaling mahirap. Sa huli, ang mga talatang ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng Espiritu Santo bilang tulong at saksi tungkol kay Jesus. Ipinapaalala rin nito ang mga pagsubok at pag-uusig na maaaring harapin ng mga sumasampalataya. Ngunit sa pamamagitan ng pananampalataya at pag-uunawa sa mga salita ni Jesus, tayo ay patuloy na gagabayan at palalakasin. Amen. Thanks for watching and listening. God bless you.